One normal day sa farm. Pero kailangan kumuha ng ricehull para sa ating batch 20 ng mga manok
Kailangan natin kumuha ng ricehull sa mga gilingan.
at magtanim ng lettuce para naman ma-maximize ang ating hydroponic system.
Kailangan natin magtanim ng bagong batch kasi dahil bakante, sayang naman yung laman ng ating system.
Kaya tara. Medyo marumi na ang ricehull ng batch 20 na nasa grower house. Eh wala kaming stocks nito kaya binilin ko kina John Paul at Jayman.
Itong ating batch 20, medyo madumi na yung kanilang ricehull pero wala kasi tayong extra ricehull kaya kailangan natin kumuha ng ricehull sa mga gilingan. Yan, kailangan natin gawin yan na.
Sa greenhouse naman, ang dami pang kulang na tanim. Kaya ang bilin ko,
Dito naman sa ating hydroponics, kailangan natin magtanim ng bagong batch kasi dahil bakante, sayang naman yung laman ng ating system at itong ating seedling table ay ang dami din bakante. Taniman natin kung ilan yung kasya doon sa naluto natin coco peat. Itanim lahat. Okay? Sige, may pupuntahan muna ako. Kayo na bala. Oo.
Gay, gay!
Pero bago kayo gumawa, di ba lagi ako may itak na dala. Yan, laging nakaganyan. Napansin ko wala kayo. Ay syempre, meron minsang mga ahas, may kailangan tagain minsan na kahoy. Yan. Ay di bibigyan ko rin kayo. Boom! Ito ay bigay ng Kuya Mildwin. Yan. Oh.
Yo!
Yo. Oh.
Nakakalaban na ng tagaan. Salamat!
Dinay sa gulok.
Salamat sa gulok. Sa may sunod pang ibibigay. <laughs>
umalis kaagad sina John Paul at Jayman. Ay nagsama pa ng backup eh. Pagpunta nila sa unang rice mill, sinilip nila kagad kung merong ricehull. Nagsabi lang na kukuha sila. At aksyon na. In no time, nakakuha kagad sila ng 6 na sako. Kokonti kasi ang available. Isinakay na nila. Nagbayad, 20 pesos ang isang sako sa ngayon. Sa pangalawang rice mill, wala daw silang stock.
Wala, hindi pa uli ako nakakabayad. Hindi pa naman masyado nainit.
Sa pangatlo naman, inabutan pa nila na nagbabayo ng palay. Kaso wala pang ipon, kakukuha lang daw. Ang taas na talaga ng demand ngayon ng ganito. Bumiyahe ng malayo sa pang-apat na rice mill. At dito, marami-rami. Nagsako na. At maganda rin kasi hindi pa nabasa ng ulan. Nakakuha naman ng 7. Yun lang kasi ang nadala na malalaking sako. Maliliit na sako na ang iba. Kinamada, inayos, At itinali na. Habang bumabiyahe, naharang pa ng napakalaking baka. Natakot pa ang driver, tabi naman eh. Pag may gawa, may merienda. Kaya dumaan ang tindahan. Pagka-uwi, kinamada ang mga ricehull. Sinunod na kagad ang pagtatanim ng lettuce. Kumuha ng mga buto ng Olmetie si John Paul. Nasarap kasi ito para sa proper storage. Sa farm, dinrain at piniga ang buffered cocopeat. 46 lang ang styro cups kaya yun muna ang tinaniman. Nilagyan ng mga buto. Olmetie seeds ito mula sa Katanim Store. Expert na yung dalawa na yan. Iniangat sa seedling table. Spray lang ng tubig para matrigger ang germination. Tinakpan ito para ma-retain ang moisture ng cocopeat at ng mismong seeds. Nang makabili ng cups, nagtanim ulit si Jayman ng lettuce para mahabol ang kailangan na bilang para ma-maximize ang system. 80 cups na lang naman ang kailangan. Yan ang additional chores na kailangan gawin ngayong araw para sa farm. Yun lang, peace.